Yan guys, naghuhugas sila oh. Yung OJT namin, pinaghugas na rin namin kasi kasama talaga sa training niya. Ayan oh, dami lang hinugasan oh. Ayan. Si Darna. Darna daw siya eh. Saka yung bago naming OJT dito sa operations. Naghuhugas sila oh. Sipag. Kasama talaga sa training niya yun. Kasi sa operations, hindi pwede pabebe. Tandaan nyo yan. Hindi man ako nagagalit. Tinitrain ko lang kayo ng maayos. Kasi gusto ko lang matuto kayo ng ano eh. Magagamit nyo rin naman yan pag nagtrabaho na kayo. <laughs> Maghugas ng plato. <laughs> Hindi pwede pabebe sa operations ha. Tandaan nyo lagi, hindi pwede yung pabebe sa operations. Sa loob lang yun. Sa operations. Walang pabebe sa atin. Yan oh. <laughs> Oh, kaway, kaway. <laughs> Bawal pabebe sa operation ha, tandaan nyo yan. Bawal pabebe sa operation ha, tandaan nyo yan. Bawal pabebe sa operation ha, tandaan nyo yan. Maghugas na kayo dyan.
Sunset high and our bodies low. Blood rush in the hazy glow. My hands still cold.